For today's harvest guys, ayan, ito na siya. Ito na ang bell pepper ko. At ito na ang pangalawang harvest ko ng aking bell pepper. So hindi pa siya masyadong marami guys, no? Kasi pangalawang harvest pa lang to. Pero kahit ganito lang siya kadami, ay talagang happy na happy talaga ako guys. Kasi nakikita ko na ang at nagbubunga ng aking pinaghirapan at paghihintay ko sa loob ng 3 buwan na mahigit. Ayan, ito na siya. At mayroon din akong patola dito guys. At ito pa. Ayan. So, sa paulit-ulit kong sasabihin sa inyo guys, no, na dalawang beses din ako magha-harvest ng aking patola sa loob ng isang linggo. Ayan, nung Thursday nakapag-harvest ako ng 52 kilos na mahigit siguro. At ngayon, mga 40 kilos lang to guys. Ayan. At mayroon din akong alugbati dito. Ayan. So, dalawang beses din ako mag-harvest ng aking alugbati sa loob ng isang linggo guys, no. Ayan. At ngayon, ito ang aking masipag na anak at mabait na talagang tumutulong sa lahat ng gawain ko guys. At kahit ano ang iuutos ko sa kanya ay talagang gagawin niya na walang kibo. Ayan. <laughs> Talagang magtatrabaho siya talaga. So, thank you guys for watching. Bye!